Samantala sa mundo ng volleyball, naglunsad ng isang charity auction si Philippine volleyball star Marck Espejo upang makalikom ng suporta mula sa volleyball community para sa pamilya ng yumaong Alas Pilipinas player na si Ike Barilea. Inilaan ni Espejo ang isa sa kanyang game jerseys kasabay ng pagbabalik tanaw sa masasayang alaala ng dati nitong teammate. Ang mga detalye sa report ni Matchpoint, Mili Borja.
Nanawagan si Philippine volleyball star Marck Espejo sa buong volleyball community para suportahan ang pamilya ng yumaong Alas Pilipinas player na si Ike Barilea sa pamamagitan ng isang charity auction ng kanyang game jersey. Kwento ni Espejo, matapos ang kanyang season sa Japan kasama ang Kubota, bumalik siya sa Alas Pilipinas para simulan ang paghahanda ng koponan para sa World Championship. Doon niya unang nakilala si Ike, ang makulit pero masayang kasama, on and off the court. Ayon sa kanya, malaki ang potensyal ni Ike sa hinaharap ng Philippine volleyball. Ibinahagi rin ni Espejo ang ilan sa kanilang masasayang alaala habang nasa Japan. Ang mga gabing naglalaro sila ng pusoy sa kanyang kwarto, ang paglalakad nila ng gabi matapos ang training, coffee runs, ramen sa mga rest day, at maging ang unang beses na natikman ni Ike ang highball. Ayon kay Espejo, hindi rin niya inaakalang ang huling mensahe sa kanya ni Ike ay tungkol sa pagtatanong kung may tryouts para sa team niyang Criss Cross. At bilang pag-alala at tulong sa pamilya ni Ike, ipinapa-auction ngayon ni Espejo ang isang jersey na ginamit niya noong magkasama pa sila bilang teammates. Isang piraso ng alaala ng hirap, saya at pinagdaanan nila sa simula pa lang ng paghahanda ng Alas Pilipinas. Magsisimula ang bidding sa 5,000 piso na magtatagal mula ngayong araw, November 17 hanggang Miyerkules, November 19. Hinihikayat naman ni Espejo ang mga fan, atleta at buong volleyball community na makibahagi sa inisyatibong ito upang makatulong sa pamilya ni Ike sa gitna ng kanilang pagdadalamhati. Para sa MBC TV Network News, ito si Mili Borja ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.